Ugat, ugat.
Uy, doon, satot na.
Oh, hindi to.
Ano ba to?
<laughs> Arvin, hindi niya pala ako binidyo.
Hindi ka sa taas.
Hindi, si yung pamangkin mo. <laughs> Okay.
Yeah.
Nag-iba na eh. Hagdan niya dati.
Dito, dito, dito.
Saan?
Dito. Humarap ka dito.
Oh my God!
<laughs>
Grabe ka. Wala lang.
Oh my God! Saan ako?
Awa ka, dude.
Dito, dito.
Wait lang. Hindi ko... <laughs>
<laughs> Tayo ka, tayo ka. Huwag ka dun sa kawayan, ha. Dito.
Wait lang.
Diyan ka sa ugat.
Baliktad yata yung ano ko eh.
Yan, very good.
Yan.
Putik na yan.
Tumayo ka kasi.
<laughs> Ayan, hakbang mo yung paa mo dito.
Kahiyak ba mo kay pamo?
Yan.
Yan.
Wait!
Oh, kapit, kapit na dito.
Dito, dito.
Mas ko sa puno.
Dudes, ay ano, picturean mo nga ako. <laughs>
<laughs>
Okay, ready? One. Apa.
Friend! Ay, wow.
Okay. Di ba
Ay, mga friends natin, oh.
Oh my God! Dudes,
Okay.
baka madala ka.
Hindi, hindi, hindi.
Takot ko sa ibabaw. Di ba, doon, takot dyan.
Oo.
Wow, ganda!
Ay, mga friends, ang mga bahay. Grabe. Yan.
Ay, wala kang cellphone dyan.
Oh, di ba?
Oo nga, cellphone ko magandang view.
Sige, mamaya, mamaya.
Sakto dito mo naman ito.
Oy, Chico, ba't may sana iniwan mo muna yung tumbler mo?
Iwan mo muna sa baba, Chico.
Ay, kasi ka lang here.
I-send sa inyo na lang yan. Wow, ang ganda.
Hindi, hindi, hindi. Ito nga na, ito.
Ano ba ay balak dito?
<laughs>
So,
Kanino to?
Ay!
Kay Rochelle.
Friend, sa'yo to?
Coco!
Friend, Rochelle.
Ay!
<laughs> Sa ugat ha, hindi sa kawayan.
Baka bumigay yung ano, mabigat ka.
hindi.
Ate Herms, wag sa kawayan ha.
Ay, tingin ka!
Pwede mo kamuto sa kawayan, wag lang yung ka. Nakahawak sa ugat.
Guys, picturean mo nga ako dito, dudes.
Ito si, ano, si baby.
Saan na yung cellphone ko? Kailangan pa rin cellphone.
Akyat ka, baby.
Go, Ate Herms! Go, go, go! Ate Herms, ang ganda dito, grabe.
Ikaw.
Yan, o, di ba? Kayang-kaya.
Ah! Ah!
<laughs> Yes!
Nakuhanan mo pala ako. Oh, talaga naman.
Sakay ka na.
Kaka-pepi ko na makita mo dyan.
Ay! Diba nakita ko?
Aray ko.
Kasi mo, ready.
Ah!
Ay, God, yes.
Ted!
Sino next?
Hawak mo ano? Mga gamit.
Hindi nga kaya.
Sana iniwan niyo muna yung mga tumbler.
Oo, para dyan naman sa baba.
Para makain. Ay!
<laughs> Ayan mo na.
Nalaglag.
<laughs>
Yung pandesal.
Nagiging pandesal. Saan ka pupunta?
Talong ka, babe.
Sino next? Uy, aakyat din yan? Wag dito, baby, wag.
Silip lang daw niya, silip. Silip daw iba.
Ah, silip. Hi, baby.
Naka, baby, may parasite dyan.
Silip. Silip, pa ano?
May parasite.
Literal na silip. Anong
Pare, flat yan.
Nakakatakot na Chico!
Flat yan, flat.
<chuckles> Yes.
Flat.
Hello, Philippines!
Philippines ka, mamaya maano ka dyan eh.
<laughs>
Philippines ka dyan.
Talaga, pagka may fear of heights ka, malulula ka.
Oh, malulula ka talaga.
Taas, oh. Masarap dito, okay.
Grabe.
Picture tayo dito, oh.
Ay, wala nang aakyat? Friend!
Asa ka na
Diana, pa-picture!
Pa-picture naman dito.
Pa-picture!
Ay!
Friend, ayaw niyo?
Flat yan?
Ay, okey, sige. <laughs>
Ay, bakit dyan lang kayo?
Uy, saglit lang. Akala namin ano.
Meron pa sapatos sa kabila.
Huwag na, taas na eh.
Kape.
Kape ba? Kape talaga.
Oo, dalawa eh.
<laughs> Pumunta lang dito sa taas para magkape. <laughs>
Kakape, namili pa ng place.
Good, picture eh.
Ay, ayan si Arvin, oh. At talaga may bitbit pang pandesal.
Uy, ang punto.
Nasa direct ko. Nasa under ko.
Umakyat dito para lang magkape. Ayun mga presyo, mga bahay-bahay.
Ayun na ito, yun ang pinakamaganda. Oh.
Oo nga.
Tok, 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 tok.
Yung kay Jericho maganda ko.
Dito.
Ay!
Ano ko siya, magkakapatid.
Maganda din.
Waki! Thank you. Kel!
Masarap doon sa kadote, Chico.
Oh, 1, 2, 3. Bakit dito?
Uy, ayan.
Yeah, bibigyan daw kayo.
Uy, huwag kayong mag-ano sa kawayan ha.
IB!
Nahihilo ako.
Sa mga ugat-ugat.
Ah, ana!
IB!
First time mo ba, Bi?
IB!
Ana!
Akit ka?
Ah!
Picture kami!
Baka di kayo makababa pag umakyat ka, gumuho yan.
Uy, parang hindi na tayo makakababa dyan.
Hindi, kaya yan.
Dito sa may ugat lang.
Sa mga ugat kayo mag-ano.
Yan, yan, yan. Sa hawak mo, huwag sa kawayan.
Ay, makakaya. Dini.
Bato.
Sa bato, oh.
Ang ganda pala dito. Saan tayo?
Yung sabihin mo.
Ako muna mag-isa.
Hoy, may kayawan dyan.
Marami.
Mo.
Kapit sa ugat ha, huwag sa kawayan.
Sa ugat.
Oo.
Uy, bigat ng bag ko. Dito.
Ay, iwanan mo na yung bag.
Uy, Ate Ivy!
Uy, uy, huwag kayo mag-ano dahil pagka nag-tustos talaga.
Uy, bigyan mo kami ako natin.
Uy, naman ito. Hirap na hirap na ako dito.
Iaangat ko sa'yo pag natin.
Uy, ayoko na.
Hindi, nandiyan ka na eh.
<chuckles>
Uy, paano nga akyat yan?
May ayapakan ka.